Ma'am, good morning.
Good morning.
May bugas ka mo, ma'am?
May bigas kayo, ma'am?
Pinako. Ano yung bugas?
Wala kayo bigas, ma?
Tigto nga.
Ha?
Tigto nga sa sak.
To, oh, twenty-five kilo.
Oo, pwede man.
Kilos. Magkano po, ma'am? Maganda ng ano yan, oh? Nilupak? Ah, nilupak. Sus, Ginoo ko, sugar pala.
Brown sugar. Eh, ano?
Mag-grocery tayo mga kapobs at uh, bibisitahin natin yung isang uh, dating O F W na yung dating meron siya, tapos nung meron siya, di meron.
Kailan?
<laughs> Joke lang. Nung meron siya, marami siyang tinutulungan, and then nung wala na siya, nakakalungkot talaga na pag wala ka na, wala ka na ring kwenta.
Kailan mo mama?
Ay, abaw. Parang gano'n na ang pakiramdam niya. So, may P W D siyang anak, so tutulungan natin siya sa tulong ni Kapit Bisig ng Spain.
One, three, one, three, ten. Ano yun? One, one, isang kasako na ng uh, twenty-five kilos, one, three, ten.
Magkano ang kilo ng bigas ngayon? Ah, sige.
Dahil lang.
Opo.
O, isang, isang sako.
one three ten. Tapos magbili tayo ng mga pangunahing mga pangunahing bilihin.
Um, ayun ang mga
Okay lang na nagbalag kami dito, ma'am. Opo, okay lang. Ang pangunahing bilihin natin ay Pundador. Ah,
tawa sila. Dito man tayo mag-grocery ng ano, si Kwan.
tapos gin. Yun ba yung pangunahin? <laughs> Hindi, depende yan. Kung manginginom ka, yan ang uunahin mo. Pero kung hindi, ay one sako ng rice.
One sacks lang doon. Tapos, what basket, mama?
Siguro,
May basket yun.
may mga diaper. Ah, hindi man siguro gumagamit ng diaper, no? Ito yung mga ganito na lang kunin natin, oh, mga ganyan.
Oh, kape.
Ito kaya kailangan nila ito.
Ito may basket, ma'am.
Ito pala, oh, may Nescafe na ganito, oh. Nescafe na ganito, okay.
Like twenty-five kilos,
Bili rin tayong sugar. Yan, yung kuwan na, yung common na mga common na mga bili na mga pangailangan ba?
pwede na ito ito lang siguro ako.
Ano pa ba? Parang ang hirap maghanap ng bibilhin. Hindi ako sanay maggrocery. Si Manang Presi kasi gagrocery eh.
Biscuit.
Biscuit.
Yeah.
Bis Ah, sige, biscuit noodles. Mga ano, noodles. Ayan.
Sardina.
Sardinas. Yun pala.
Wala ka, ah, may kape ko.
Tapos mag, mag nanghalian muna tayo dito. Ano pa, ano pa, nong? Mga dilata.
Oo. Ano eh? Ma'am, saan ang dito sa gate?
Ah, dito, dito.
Ayun. Lima lima man lang. Ano? Ano?
Yan.
Five five five.
Oh.
Lima lima.
Kasi pag five five, lima talaga yan. Pag six six yan, ano yan.
Oo.
Ito, mga Argentina, oh.
Oo, lima lima.
Hindi natin siya ng yun. Sa ulado na nila kung anong mga kukunin. Kasi ang nag-grocery, mga kapobs, Sinong Arnel, si Ate Presi, gano'n.
May pa, meron kang palaman doon, Star Margarine siguro.
Tinapay.
Ito, oh.
Hmm.
Star Margarine.
Star Margarine. Wala man silang tinapay na ano.
Tasty, ma'am, wala.
May tasty.
Ay, gano'n. Ah, dito.
May tasty sila. Ha? Ano? Ah, nakakuha na siya? Nakakuha na si Kuya Arnel. Sige. Ano pa, nong?
Ito, yan, set nito.
O, di, dalan mo dito.
Pansit, eh, oh.
Pansit, yan, mga ganyan. Pwede. Biho, hindi, yung ano nong, sotanghon, kasi nilalagyan nila yan ng mga, yung mga miswa, ganyan.
Ano?
Miswa, niswak, ganyan. <laughs>
Ganggaw tuyo, gali, oh, ano?
Ayan, yung mga ganyan. Toyo, mantika.
Ano? Wala na malaki, ma'am, no? Ito sa shell lang. Ma'am, dahil yung mga, what, mabaho-baho. Walang ma- malaki.
May sabote.
Sir.
Ah, dito, dito.
Oh, naalin ko. Meron.
Na ano ba yon? Wala makaaway yon?
Okay, siguro? Okay na?
Okay na, sige.
Ma'am? Okay na, ma'am. Yung kita dito sa drinks, ah. Tapos ano?
Sino nanood sa inyo ng Pobreng Vlogger?
Oo.
Sino nanood ng Pobreng Vlogger? Hala, hindi kayo nanood ng Pobreng Vlogger?
May, may.
Ha? Hindi pala nanood.
Hmm.
Sayang, no?
Hmm.
Sana nanood sila eh.
Ice cream, oh.
Ayan, okay na. Ayan, sige.
Pop.
Ice pop.
Ice pop gusto niya, oh.
O, sige dito pila. Ito, kuha kayong ice pop.
Sige, kuha, oh.
Mga estudyante, bilhan natin ice pop.
Sige. Sige na, kuha kayo ng ice pop, oh. Oo.
Saan? Mag-aaral kayo mabuti, ha?
Ano gusto niya? Ayan, oh, ice pop. Sige.
Oo.
Sige.
Sige, kuha kayo.
Sige na.
Sige na, kuha kayong ice pop.
Sige na.
Libre ko, libre. Totoo yan, libre nga.
Sige na.
Sige, kuha na. Kuha na, kuha na kayo.
Sige na, Neng. Ay, oh.
Nahiya sila kay Wilbit T V.
Ito.
Ne, kuha ka na.
Subscriber ka ni Wilby T V?
Oo.
Oh, oh, subscriber mo daw. Da.
Shout out.
Kay, kay, pero nanonood ka ng Wilby T V?
Oo.
Kay Archie Hilario, hindi?
Nood man.
Ah, <laughs> magkano ang uh, binili niya?
Twenty-one.
twenty-one. Oh.
Sabay na lang dito.
Isabay na lang dito sa bili namin ha.
Ito sa mga bata, oh.
O, sa mga bata pala.
Sige na, kuha ka.
Huwag mo nang bayaran to. Dito ba na?
Salamat din.
Oo.
Ayaw.
Ilista mo ha. Oo, sige.
Salamat.
Maghuya-huya. Sige, oh.
Ah.
Buon, oh.
Isang uh, Coke. Ayan. Dito, lagay mo.
Buon, eh, buon.
Sige.
Ikaw na, oh.
Basta malipatan mo, ma'am ha. Anong ginapamual?
Sa bilog.
Bahala ka, lugi gid ikaw.
Ito, ice pop, oh. Oh, kamu dito.
Ayan. Tapos yung daya, ma'am.
Tapos din.
Oh, sige. Ah, ano lang, i ano lang anay ro sa mga unga para maano mo.
Ilang na.
Hiwalay raya, hiwalay.
Oo.
Ana ra ni tita eh. Hiwalay ito.
Iba din.
Eh, ito ito lahat hiwalay. Yung sa mga bata ako magbabayad.
Hindi lang.
Opo.
Uh,
Kuha kayo ng isang ano at merienda. Ha?
oo. Sige yun.
Isang ano, kung chichirya or tinapay, kuha kayo biskwit para mayroon kayo.
Lunchtime nga ito, di ba? Lunchtime. Ice Tapos,
Halina, minsan lang ako dito.
oh, minsan lang magpunta. Oh, sige. Go on, boy. Yan.
Dali na mga bata.
Oh, sige, boy. Go on, sige. Go on, eh.
Dali dito, halanggang dito. Kuha kayo. Dali. Oh. Yeah, di i-present nyo dito ha sa cashier ha. Ating babayaran yan.
Iba sir, tag ano sa bugas.
Oo, kasama yon.
Iba ba ng ano ko?
Ah, sige, sige. Oo.
Dahil lang one seven
Oo, sige.
Ikaw na.
sixty.
Tapos bugas.
Huya ka?
Bugas.
Ha, i-ano mo, i-add mo.
three twenty-six ta na.
three twenty-six. Okay. one, two, three. twenty-six, no? Oh. Ayan.
Ito, bilang ko mo
Ah, dito pila ninyo, dito tayo pila, dito babayaran natin. Oo. Mga anong school mo ne? Ano anong is ah, Rosario Elementary?
Rosario. Rosario.
High school?
High school.
High school na. Oh, sige. Oh. Wala kang merienda? Yan lang sa'yo? Ah, sige. Oh, ito na i-ano na natin. Oh, present dito, present. Oh.
Taka no.
Oh, ito sa kanya. Basta mag-aral ka mo mayad ha. Eskwela at mayad ay ro pag-asa ng bayan ay mga kabataan. Okay.
Kuha ka na.
Oh.
Dito kayo nag-school ba? Ikaw hindi man mo nahuya ko.
Ah.
Go ka mo.
Nagbigay tayong libreng merienda sa mga bata dito, mga kapobre. Nadaanan nila kami kasi pauwi na kayo, half day lang klase ninyo. Oh, mainit ang panahon eh. Sige, mamaya na lang ang akin eh, ano, mamaya na lang ibalot natin. Unahin mga bata para maano, maka-uwi sila. Hanapin ng mga ano yan. Oh, sige. Ito kanino ito? Wala kang merienda, ito lang sa iyo. Oh. Yan. Oh, sige, kunin mo na ni. Oh, dito. Ba't yun lang yung sa'yo? Oh, ito. Ice cream sa kanya at saka movie at dalawang ice cream. Ayan. Minsan lang ang pobreng vlogger dito. Oh. Ayun. Oh, sige. Welcome. Oh, sige ni. Ayun. Kuha na kayo, kuha na. Na magustuhan ninyo. Yung isa, nata lang ang kinuha. Ay, naku. Magkano lang yun?
Up up nga be.
Ayan. Ayun. Oh, sa iyo. Sa kanino ito? Sa iyo. Oh. Welcome, welcome. Ako, nung estudyante ako, ang baon ko eh, ano eh, welcome po. Ayan. Oh, eskwelat mayad ha? Oh. Magpapa-ice cream talaga sana ako sa ano eh, yung magdala ako ng yung yung ice cream na ano, isang ganyan, oh. Ayan. Okay. Oh, ipa-plastic. Dalhan mo yung kapatid mo ha.
Sa ako nga.
Ah, kay mama mo at kapatid mo. Ayan. Katatlong ice cream siya. <laughs> Ayun, sige. Oh. Kaway dito, kaway. Welcome, welcome. Mm. Yun. Oh, di ba lang masaya mga estudyante?
Ikaw, buwa ka, ice cream?
Ayan. Oh, sige. Ingat sa pag-uwi. Welcome. Ba't sa'yo wala kang pagkain? Kuha ka ni, kuha ka. O dito, kuha ka.
Aman, wa ka tailaan ay?
Dali na. Dagdagan mo.
Tailaan ta ay.
Kuha ka.
Oo. O, sige na.
Ba't yan lang? Ah, dagdagan mo.
Okay, ina pa imaw, oh.
Oh.
Wa ka, oh.
Para may dalhin ka sa ano mo, kapatid mo.
Inyo.
Oh. Yan, ikaw. Ba't ayaw mo?
Di imaw, oh. Wa ko limot tailaan ay.
Why matailaan?
Oo.
Ah, nahiya na yan siya. Baka taga dito? Taga dito man ikaw? Estudyante man ikaw? Kuha ka na dyan. Huya-huya ka mo nga. Aro, no, sige. Oh, dito na, dali, pila, dito. Hindi yun, maghuya-huya.
Buiti mo, buiti mo nini.
Birthday na akon.
No.
Oh, welcome.
Oh.
Oh, sige.
Sige, imo ko to.
Birthday na ako da. Ayan.
Hmm.
Kilala niyo si Wilbit T V? Hindi pa, no? Oh, sige. Hayaan nyo na, huwag nyo nang kilalanin. <laughs> Welcome. Okay.
Okay.
Ayan. Ba't wala kang drinks or ano? Ha? Kuha ka. Dito, oh. Kuha ikaw, dali ni. Kuha ka. Kailangan may drinks. Mga high school na ba kayo? Elementary?
Elementary.
Ah, okay. Sige. Aral mabuti, ha? Ayan. Oh. Kasama na yung buti, ma'am.
Oo, andun sir.
Ah! Kala ko kasama na yung buti. Ay, ibubuksan mo dito na iinumin. Ayun. Sige, ne.
Buksan mo na lang, oh.
Mm.
Ayun ba? Oh, buksan mo na lang, ah.
Okay. Welcome, welcome. Oh. Ice cream.
Ah.
Pag palagi ako dito, ubos palagi itong tinda ni ma'am ng mga ice cream. <laughs>
<laughs> Ah. Okay.
Ah.
Buksan mo na lang.
Kasi bisitahin namin si auntie yung doon, oh, eh. Dating O F W. Ito, dadalhin namin itong mga groceries doon. Ayan. Okay.
Kasi dito.
Bye-bye.
Ah, okay.
Okay na? Ah, yung bigas, bayad na, no? At mga ito, no? Sige.
Tapos yun sir.
Ay, ito na lang ang hindi ko nabayaran. Ay, kita, hindi kita magpamahaw, hindi kita mag-ilabas yon. Ilabas, anay kita. Nung oras yun, alas dose yun ta.
Tinapay na ito kanon niya.
Basi naga mag-resign ta si Wilbet karakon watamanat kaon sa pobreng vlogger.
What kaon? Okay yan. Ah, sige, bye-bye.
Okay, bye-bye.
Ay, saan naton? Ay, ano naton?
May ginamos ka mo iya, ma'am, magbugas, humay.
Kung
Wa tabi ka mo tsaha, no?
pan tinapay at ano ka. Soft drinks na tinapay.
Soft drink lang kita.
Oo. Ano, ano yung mga soft drinks?
May may gardenia ka mo?
Ikaw, hindi gid. Ah.
Baw gardenia.
Ano lang siguro, oh.
Kuha ikaw to, ama na huya ikaw. Ha?
Ma dahil lang siguro, palaman, ano man.
Mahuloy. Oo, mahuloy ang gid nga pagkaunga da.
Oh, may kutsara ka na eh. Makahulam ko lang. Para itugang magpalaman. Ano to pala?
Good morning, mga kapobre. Ah, good after, mag-good afternoon na, alas dose na. Kumakain kami ngayon. Galing kami sa isang lola na nagmumroblema sa benepisyo niya senior citizen. So, natagalan kami doon, pumunta kami sa opisina ng gobyerno. Inano namin kung anong mga maitutulong sa kanya, and then no, sa Lunes namin yun mapupuntahan pa ulit sa P S A, yung ibang mga requirements. So ngayon, tutuloy naman kami doon sa isang dating O F W na may anak na P W D. Since alas dose na at malayo pa magbalik sa Kalibo, kain muna kami dito. Kasama ko pala si Wilbit T V Radyo, no? Tsaka si Nung Arnold.
Pwede mag-inom ng Coke basta wala silang prese.
Wala ka? Hmm?
Sarap, no?
Hmm.
Humok-humok, namit-namit. Bukunyot ano? Kaon ka mo, oh. Hmm? Hindi. Ay.
Para
Hmm, palaman na natin. Dali, dali. To. Asun.
Ba pa.
Hmm.
Yeah.
Hindi, itaon kanda.
Ha?
Itaon natin kanda.
Tao pati rin palaman.
Palaman pala.
Hmm.
Sandala mabutang. Bigay mo kanila bet. Oh, nahuya ng mga estudyante ba ya?
Ganek an nyo.
Hmm, kainin nyo.
Gwapo ka mo ka.
Pag kulang pa yung tinapay, kuha tayo doon, bigyan. Kunan mo sila doon ng isang Spanish bread pa, mga bata.
No, bitin ni, bitin. Yun, sige,
Di,
Spanish bread, tasty bread.
So, duganger palaman ka no.
di biscuit siguro anong gusto.
Welcome, welcome. Nagbigay ako kanina ng mga merienda doon sa mga naunang mga estudyante.
Sa mga classmates nyo.
Ay, boss.
Oo.
Hmm. Hmm.
Ay.
Gusto pa ninyo tinapay o ice cream?
Ano yung gusto? Ice cream? Apat ka mo?
Bila, kunin mo ng ice cream.
Abo ka mo doon. Sige, dali.
Ay, kuha kayo, kuha kayo.
Sige, nagpano kami.
Ano na?
Pili ako mo to, pili ako, dali.
Kuha kayo. Kuha kayo ice cream para mayroon kayong ice cream.
Sige, sige, bro. Asa na niya ako, kabukot up at dugangan ng ice cream, ha?
Ayan. Nahiya kasi ang mga bata dito sa mga baryo, may masyadong mahiyain.
Tayo, bukas yan. Tayo siya yan.
Tulad din sa akin noon. Pag hindi mo papilitin, hindi pa sila magkuha.
Kuha na kayo, at pila ito. Ganyan, ice cream ko dali.
Yung mga apat sila.
Up at ka. Ah, sige ka na, pilahan ninyo.
Oh, bayarin oh.
Sabi sila. Hindi, at least ay, at least ay,
Tingnan mo lang kung sobra pa. Pamerinda tayo, nagpaani tayo ng sibuyas eh. Balik. Balik ka gastos, at least hindi nalugi. Yung sibuyas ko, balik gastos, hindi nalugi. Bo, perte. <laughs> Hmm.
Wa ka mata skincare.
Kaya nagpalibre tayo ng mga mga bata merienda. Bumabalik naman ang mga blessings na yan na kwan, nasa ibang paraan ba. Naniwala talaga ako dyan. Daming mga nalugi sa amin ng mga mangunguma. Sa amin, halos nabalik yung puhunan because of ano, God's grace talaga.
Busan ninyo rin, no? Dessert din, no? Dessert.
Pagmamahal ng Panginoon. Niwala talaga ako dyan.
Butang sa sakyan lang.
Oo.
Ikarga na pa natin.
Alis na tayo.
Oo, para mo.
Ah, welcome. Anong mga anong grade kayo?
Grade six.
Ah, yun. Oo, sige. Mauwi na kami. Subscribe ninyo ako, ha? O, dito, baka may batiin kayo. May babatiin kayo?
Mama nyo, pati. Shout out si mama mo.
Shout out kay nanay.
Sino, sino si nanay mo?
Kay Itulin.
Idlin, itulid raw. Hindi ma makrinig. Bet, ito yung mic, oh. Ah. Shout out mo sila. Sige, shout out kayo.
Hmm, yun, dali yun. Shout out sino na shout out.
Si Sandria.
Di si mama mo, si mama mo, shout out maton.
Oh.
Hmm.
Shout out po sa mga pamilya ko dyan.
Sino, sino?
Si Rodora.
Baliskad, Bet. Baliskad yung mic.
Ay.
Ayan.
Sino, sino?
<laughs>
Si Rodora.
Rodora Allen.
Iskarial.
Taga saan?
Taga Bukid.
Babayin.
Malayo yung mga school, malayo school, malayo ang pinanggalingan ninyo, mga malayo.
Oo.
Sa bukid.
Sa bukid pa kayo galing? Magkano baon ninyo?
Sampo.
Sampo.
Sampo. Oh, so minsan lang kayo mag-ice cream. Sige, enjoy inyong pamahaw, enjoy.
Hmm.
Alis na rin kami.
Bye!
Bye-bye.
Bye!
Bye.
Tas kami, layo amon eskwelahan ka to. Oh. Kaya mag-eskwela kamot bayad, ha? Oh, sige, bye-bye na. Kain kayo.
Bye po. Thank you.
Bye-bye, bye-bye. Uwi na kami. Te, thank you. Wala na kaming utang.